What's up, madlang people? Ayan, dito tayo sa ating palayan. Dito sa may, ayan, sinadya ko talaga tong puno na to guys. Ayan, oh. Ayan, ang tawag nila dyan is money tree. Ayan, para may lilim tayo. So, tingnan mo ngayon. May bunga na yung ating palay. Ayan. May mga bunga na siya guys. Hindi lang masyado pang halata. Pero may pailan-ilan na na nag-ano na siya, lumabas na talaga siya. Pero guys, wala pa yung laman. Kasi kakalabas pa lang ng ano niya. 'Di ba? Pag may tanim, pag may ititanim, atatititi. Pag may tinanim, may aanihin. Yan guys, kitang-kita nyo yan guys. Ayan oh. Yung kulay white na yan. Yan, yan dito sa kabila yan. Yun, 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 yun. Ay, baliktad yan. Yan guys, oh. Mm. Yan yung bunga niya. So, hanap tayo ng mas malapit. Talika. Dito tayo sa kabila. Ito. Diyan ka lang, Puchi, ha. Yung aso ko nandito, oh. So, ito yung puno na sinasabi ko, guys. Oh, ayan, di ba? Ano na yan siya? Nakakapagbigay ng lilim. Tapos, dito tayo. Tabasan muna natin. At, masukal na. Ayan. Malago na yung damo. Baka may natakbong ano. Dito, tingin tayo dito. Dito. Ayan oh. Ayan guys oh. Asa na? Hindi kita. Ayan. Ayan guys oh. Yan yung bunga niya. Ayan. 'Di ba marami na? Marami ng ano. So, ayun. Magtatabas na naman si Kuya Ramon ng pilapil. Lilinisan na naman. Itong pilapil na to, padadagdagan natin to ng lupa. Palalaparan natin yan, yan. Dito kasi dadaan yung mga uh, nag uh, ano ng palay. Dito kasi sa Laguna, hindi kalabaw ang nag nag ano ng palay, kumbaga naghakot. Tao ang nag ano dito. Tao ang kukuha ng palay mula doon, dadalhin dito sa may kalsada. So, ayun. <laughs> Hiningal ako ah. So, ayun guys.
Igo kayo pa kala, mahingal ka na.
Then, ipiplex ko lang din ulit yung aming gabi.
Buran na.
Yung gabi na tinanim namin ni ate nakaraan. Ayan na siya.
Sa tabing kanal. Itong kanal, tawag nila dito sa Laguna is Bambang. Bambang ha, hindi bimbang. <laughs> Bambang. Ayan. Ayan, sa gilid niya. Ayan. Tapos diyan, diyan banda, yung masukal na yan na ano, maraming damo. May mga tanim din yan guys. Hindi na namin kaya ni ate. Baka may ano na, may gumagapang na na ano.
Hindi na
May mga kamuting kahoy. Itong, anong tawag dito? Sigarilyas ko, malapit na yan mamunga. Ayan, yan, yung may kawayan. Tapos doon, may mga tanglad at malunggay. Masyado na kasing maan, malago yung damo. Kaya hanggang dito lang muna kami ni ate. Hindi na, hindi kaya ng powers namin yan. So, ayun.
Baka ibang ahas na tumuklaw sa amin.
<laughs> Ibang ano na. So, ayun lang guys.
Sige lang.
Inano ko lang yung aking palay na may mga bunga na. So, pag nag-duty tayo at uuwi tayo ng isang buwan tayo dun, malamang pag uwi natin, anihin na yan. Si ate na bahala magkuha ng mga ano dyan, mga video <laughs> dyan. Bye-bye guys! Gandang hapon. Bye-bye po.